Magandang hapon po sa inyo lahat. Alexander Lexter Jules nagbabalik para sa inyong update ngayong hapon. Yes mga kaibigan, performance ni Maymay Entrata and Jeremy Glinoga pinag-uusapan sa social media. Bakit? Ang sabi nito ni Monique Dominic twenty-two minutes ago, I kind of agree with some C Vs. Good feedback. Both Maymay Entrata and I am jeremyG are multi-talented dancer, hosts, and singer, singer, songwriters. Maymay has also done modeling jobs in addition to her acting roles in T V and movies. ASAP official team must be proud of them. Yan ang nasabi ni Miss Monique Dominic sa thread ni ASAP natin to, na kung saan inilagay niya dito, Maymay and Jeremy, Race and Ken, Darren and Alexa, uh, treat, not threat. From Joshua Garcia, Four Fours and Clash Dance featuring Chi, Filomeno, Jackie, and Ultimate She-Girl, Miss Vina Morales.
Kilig.
Yan po, ganda naman ng Baby Loves daw namin, sabi ng uh, followers ni Maymay. Pero yes, ang sabi kasi ni Face, Etsa one seven two. Ang sabi niya dito, wait, ganda naman nito. At Maymay Entrata zero seven and Jeremy. Miss you, May. Mayward fan here, turn team Maymay na super nakipagbardahan dati till napagod but still supporting you from afar. Thanks sa opportunity kasi nabigyan ako ng chance para makapasok ng A B S C B N. Aba, napakaswerte naman ni Face at sa one seven two. Bakit parang lalaki naman yung mukha niya? O diba? Siya nakapasok, tayo hindi. Naroon, hi. Bit-bit niya pala ang picture ni Maymay uh, habang sumasayaw at nakuhanan yung hinawakan nila mga photos ng karim, cameraman. Ba't ba ba ako nabubulol mga kaibigan? Sabi ni Avic, sa same uh, dito, dami kong nabasa from C Vs na nagagalingan sa dalawa. Bukod sa magaling sila kumanta, sumayaw, yung visual din talaga. May chemistry, science at sibika, agham at kultura. Bakit naman na ganoon, Avic? At ang dami-daming uh, uh, lesson ng uh, Pilipinas ang nalagay mo. Lalayag na ba tayo, ate? Oo ba? Ilalayag mo ba daw yan? Gawa tayo ng uh, fandom, o diba? Fan chat. Fan chat.
Uh, I'm sure madami tayong marirecruit. Sabi kasi ni Medyas ni Malos, bahala kayo pero kasi naman po, gusto ko yung Jeremy Maymay. O, di ba? Pero ang sabi ni Maymay Entrata, my uh, love, uh, si Colleen Matibag, friend lang sila noon. Ah, diba? So, walang personalan, walang something-something. Magkaibigan po si Jerome G at saka si Maymay Entrata. Aba. So, uh, bakit natin na- nasasabi na napag-uusapan? Kasi nako, Uh, I agree. Yes, kasama din talaga ang choreo. Pero still, medyo part pa din to ng label to hire capable people, especially kung may mga feedbacks na from the fandom long before. Dapat nakikinig sila sa atin, especially at may na-represent na din na comparison. In fairness daw kasi, uh, yung uh, ultimate Uh, Pantropiko Day, hindi daw nakuha ni Maymay yan nung nag-hit ang Amakabogera. Nakuha daw ni Maymay yun sa Pwede Ba? Pero hindi na launch sa ASAP Natin To, gaya ng uh, pagka-launch ng Pantropiko sa ASAP Natin To last Sunday. So there is this comparison after seeing how much uh, the management give this, um, masasabi natin, big exposure ng uh, BINI. Pagkatapos na magmilyon-milyon ang kanilang uh, views sa kanilang Pantropiko, meron pa ngayong Salamin at may mga iba pa. And uh, seeing that they are uh, recruit from uh, one big event sa Pilipinas, from one uh, municipality, from one city to another. Kaya nga ito, sabi nila, it's a big fever, parang ang laki ng success ng Pantropiko. Kung kaya binigay nila kay uh, BINI ang napakalaking uh, big day ng Pantropiko Fever sa ASAP Natin To last Sunday. In which, syempre, medyo nagselos itong fans ni Maymay after uh, makompare nga ang naibigay na uh, tawag dito, big favor sa Pantropiko ni uh, BINI ay uh, hindi nga daw nabigay ito kay Maymay. Kaya ang sabi ni Ma, my, uh, my, my Dreamers, it is about the people who is pushing this and pushing that para sa uh, more exposure ng success ng kanta. O, diba? So, congratulations on BINI. I have nothing against BINI. It's because I find them adorable din naman. But then, of course, walang um, makapagkumpara kay Maymay Entrata. Still, Maymay is my first and my forever. Charot. Uh, kaya, ayun.
Um, love din naman natin si BINI, in fairness. Yun lang, may mga fans lang talaga na medyo nag-question about that. Pero, but then, uh, they're both are successful uh, in their music. That is why some people are pushing for P-pop uh, big concert, and they are considering uh, BINI Group, B G Y O Group, S B nineteen Group, and then they are adding in the solo uh, P-pop Sarah Geronimo, and then some fans of Maymay are like pushing also uh, to add in Maymay Entrata to that like uh, proposal uh, to A B S C B N. If there's, you know, sometimes organizers, uh, it's not about the management, it's about people who wants to organize some kind of big events. And uh, eh, yun na nga, sabi ng mga fans ni Maymay, if ma-push through nga itong uh, big events ng mga P-pop uh, group and soloists ng Pilipinas, they are also suggesting and proposing Maymay to be one of those performers. O, diba? So, kung mangyari man yan, nasa management and sa kanilang mga uh, tawag dito, managers ng mga performers ng mga uh, bigating P-pop group and P-pop soloists ng Pilipinas. And uh, in addition to Jeremy Maymay uh, Talk of the Town performance, narito ang sabi ni No Name. Ayun, sabi ni No Name, sana ganito na ang ASAP, nag-shine ang artist dahil magaling. Di sinasayang ang opportunity. Binigay, uh, ibinigay ito kay Jeremy and Maymay. That is uh, No Name's uh, reply to Judy Ann um, and Simply Me. Sabi niya dito, Jeremy performs Dance You Out to My Head by Kat Janice with Maymay Entrata. Alam ko itong si Judy Ann is kind of followers of Jeremy Glinoga. And they are so cute, mga kaibigan, to the extent that they also uh, give credit to Maymay Entrata on that very big performance ni um, Uh, Jeremy and Maymay Entrata. And some people are talking the other group as well uh, on that very day na nag-perform itong si Maymay and uh, Jeremy. But then I really love uh, reading those comments na ibinabato kay Jeremy and kay Maymay Entrata. So, like, uh, napakasarap sa tenga at uh, talagang mag, parang nag, nagiging proud ka pa more. Yun. Nagiging proud ka pa more on Maymay Entrata and uh, Jeremy Glinoga on their performance after mabasa yung mga comments ng social media. There is one thing uh, na na-share din ng isang uh, talagang masasabi natin, uh, C V, o di ba? C V ang tawag natin sa kanya. Kasi ang sabi niya dito, uh, uh, wait, sabi niya dito, where is that? I have it in my phone, maybe in the other phone, mga kaibigan. It's some kind, his name is Ray O, sabi niya. Baka pwede ulit gumawa ng Bardaka, ah, Barkada. Barkada Musical Serye ang A B S C B N. Ang dami nilang multi-talented stars and total performers yung Malagli. O, diba? So he is considering these faces for that, uh, proposal of him, Barkada Musical Serye. Uh, the following are the people na napili ng kanyang puso. Una dito, he is choosing, uh, Darrenespanto. Next is Maymay Entrata. Next is Kyle Echarri. After Kyle is Alexa Ilacad. He is choosing also Kate Estrada for this, Krystal Bremer, Ken San Jose, A C Bonifacio, jeremyG, and the last person na pinili niya ay si Miss Sheena Belarmino. Ah, diba? Talagang uh, maganda din ang, ang uh, lists. Yes, kuya. Maganda rin ang listahan ng mga performers na napili niya kasi nandito halos lahat ng mga favorite performers ko sa ASAP natin to, di ba? Uh, so, yes mga kaibigan, we do not know kung yan ay pagbibigyan or pakinggan man lang ng uh, A B S C B N uh, or whatsoever. Kasi nga, syempre, um, maganda rin naman, di ba, tignan, uh, magkakaroon ng ganyan, um, some kind of kili kung saan it's a musical kind of with uh, your favorite stars. Talagang for sure, kung uh, ilalagay nila yan sa kanilang content as YouTuber, kasi alam naman natin napakalaking content maker na raw ni A B S C B N ngayon. Uh, kasabay niya dito si G M A seven as big content creator ng Pilipinas. Kung mabigyan niyang pagkakataon niyang uh, proposal mo, Ray O, ng isang tinatawag mong barkada musical serye na putaktihin niya ng followers, ng mga uh, fans ng mga nasabing big performers na sinasabi mong uh, multi-talented stars and total performers ng A B S C B N. And sana marinig ka ng management kasi nga po napakaganda ng proposal mo. And uh, if that will happen, then Marami kaming magpapasalamat sa iyo sa pag-propose mo ng ganito kalaking uh, project or uh, tawag nito show para sa mga bagong uh, generation, G Generation Z, uh, di ba? Bagong generation ng uh, total performers and uh, talagang sinasabi mong tawag mo doon sa kanila? Ano nga ang tawag mo sa kanila? Total performers and multi-talented stars, ah, di ba? So yan po ang ating pinaka-latest update on uh, that big talk. And uh, I know, hindi pa matatapos ang uh, usapang yan. Uh, kasi nga po hanggang ngayon ay uh, nakikita pa rin natin ang mga video na yan ni uh, Jeremy G and Maymay Entrata sa Twitter, mga kaibigan, and people are still talking about it. So, let's go. Uh, let's make this more uh, louder. Let's make more noise para kay Maymay and kay Jeremy, and for more performances, uh, you know, in the coming days sa ASAP natin to. Kaya the more we talk about this, the more napakikinggan tayo ng management, mga kaibigan. This is your friend, ang kasakasama nyo para sa update kay Maymay at saka kay Edward Alexander Lex Jules ang sasabi. Hanggang sa muli po. Magandang hapon po sa inyong lahat.